Hello, uh, just a realization guys, especially sa mga butchers natin na nasa planta pa ngayon. Uh, gusto ko lang bigyan kayo ng idea na alam nyo ba na dito sa labas, kasi almost one year and a half na ako na hindi na butcher eh. So nandito na ako sa labas. Pero sa Alberta kasi fifteen dollars lang talaga yung binibigay nila na rate. Alam nyo ba, same pagod, same hirap. Yung pagkakaiba lang naman sa linya is, syempre, sinasabayan mo yung makina eh. Pero same lang din naman eh, kasi pag sanay ka na, okay lang din naman. Sa akin kasi, fifteen, masyadong same hirap, pagod, tapos yung sahod ang layo-layo. Kaya if I were you guys, you have to think many times. Kasi iba pa rin pag nasa planta ka, na iba pa rin as meat cutter ka kasi yung benefits nyo, yung sahod nyo, malaki pa rin compare sa labas. Kasi dito, nakasurvive ako kasi ang dami-dami kong ginawang trabaho. Pero sa totoo lang, mas maganda pa rin dyan. Kaya if I were you, mag-isip kayo bago kayo umalis sa planta. Kasi mas maganda pa rin ang buhay dyan kaysa labas.